Hindi makapaniwala ang mga netizens sa naging tinda ni Carla Abellana sa kanyang online shop sa Instagram. Ang proceeds sa Carla Angeline Closet ay para raw sa foundation na kanyang sinusuportahan. Kaya lang hindi makapaniwala ang karamihan sa kanyang mga naging paninda.
Saad sa kanyang online shop ay Carla Abellana's Closet, shop brand new, never been used, and pre-loved items from my very own closet.
Ang kanyang mga ibinibenta ay mga luxury brands
gaya sa Hermes, Chanel, Christian Louboutin, Dior, at marami pang iba.
Kaya laking gulat ng mga netizens nang makita nila ang paninda ni Carla. Dahil sa pagkakaalam ng karamihan, kapag nagbibenta ka ng mga pre-loved items, lagi sinasabi ng mga sellers na used but never abused. Pero sa kondisyon ng mga gamit na binibenta ni Carla ay tila patapon na raw ito. Mas malala pa raw sa ukay-ukay ang mga naging kondisyon ng mga gamit. Dahil hindi lang ito pinaglumaan, marumi pa raw. Hindi nila inakala na sa ganda at kinis ni Carla ay gano'n ang itsura sa kanyang mga gamit. Malala ang naging pagbash ng mga netizen sa kanya. Maraming nagsasabi na sana ipinamigay na lang niya ang kanyang mga gamit. Dahil sobrang pinaglumaan na raw ito at ibinibenta pa sa sobrang mahal na presyo. Puna ng mga netizens ay hindi man lang pinunasan ang kanyang mga paninda at napakarumi pa nito. Tila may libag pa raw sa paa.
Ayon sa iba ay kahit 100 pa ang benta nito ay hindi nila bibilhin.
Hindi nila akalain na artista ang nagbibenta. Ayon pa sa isang komento ay baka scammer account ito at hindi ito si Carla Abellana. Meron namang kumampi sa aktres. Dahil ayon sa iba, ganon talaga ang presyo kapag luxury goods ang ibinibenta. Dahil kahit ano pa ang maging itsura nito, ay hindi talaga bababa ang presyo nito. Sagot naman ng iba, alam naman nilang mahal ang mga luxury goods, kaya lang nag-overpricing raw ito si Carla dahil may isang sapatos na nakitaan pa ng presyo. From $600, ang sale price ito ay $149. Pero binibenta pa rin ni Carla
sa mahigit na 6,000 piso. Konti lang raw ang binaba sa presyo at masyado na raw pinaglumaan.
Tila raw ay mas nagmahal pa ang kanyang binibenta. Salungat sa caption na lowered prices ang mga ito. Sana man lang ay may nag-advise sa kanya ng mga kaibigan kung paano magbenta ng pre-loved items para hindi ito mapahiya. Sinuportahan naman ni Rabiya si Carla at nag-comment ito ng abang mode. Kaya nagtaka tuloy ang mga netizens kung ano kaya ang nabili ni Rabiya.
May nabili kaya si Rabiya? Ano sa tingin niyo?